Alin ba ba sa kailangan kong pumunta sa office ang hindi mo maintindihan, ha? Pagganahin mo nga yung utak mo.
Kasi love, palagi na lang tayong ganito tuwing lalabas tayo.
Ah, ano babe, nagustuhan mo ba yung mga pagkain dito?
Yes, babe. Ang ganda naman dito tsaka mukhang mamahalin.
Siyempre naman, anniversary natin, di ba? Tsaka pinag-ipunan ko to para sa lugar na to.
Buti naman, akala ko dun mo na naman ako dadalhin sa turo-turo. Eh, nakakaumay ng kumain dun kada anniversary ng Pares.
<laughs> Ah, babe, may sasabihin sana ako sa'yo. Um, since eight years na naman na tayo, ah, gusto na sana kitang pakasalan. Will you marry me?
Ano to, babe?
Ah, engagement ring?
Seryoso ka? Engagement ring to? Babe naman, eh nakita ko to sa Orange App eh. Tag two ninety-nine lang to. Ito ipapasuot mo sa akin? Ang cheap mo naman.
Ah, pero, pero di ba babe, hindi naman sa halaga ng singsing yung pagmamahalan natin, di ba? Ah, tsaka, yan pa lang kasi yung afford ko. Pero, pero palatandaan niya na ikaw lang yung papakasalan kong babae.
<laughs> Punyemas naman, Kurt. Sa walong taon nating pagsasama, hindi ka man lang nag-ipon para makabili ng mamahaling singsing. Hindi ka man lang nag-effort. Kakahiya ka.
Ah, babe, alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? Ah, tsaka,
Alam ko. Oo, alam ko na mahirap ka lang. Pero putya, engagement ring to. Dapat yung mahal. Hindi ko naman deserve ang magsuot ng ganito ka-cheap na singsing. Alam mo, mas mabuti na siguro maghiwalay na lang tayo.
babe, wag naman ganun.
Wala nang paliwanag dahil maliwanag na maliwanag na sa akin kung ano ka ka-cheap na lalaki. Ngayon pa nga lang hindi mo na afford bumili ng mamahaling singsing eh. Paano pa kaya in the future? Kaya sorry ah, kung gusto mo, sa iba ka na lang magpakasal. O di kaya huwag ka na magpakasal dahil wala ka namang pera, wala kang pangarap sa buhay.
Babe! Babe!
Doon tayo.
Babe? S- sino to?
Ikaw na naman? Ilang beses na ba kitang sinabihan na wag mo na akong guluhin?
Sino yan?
Love, siya yung sinasabi ko sa yung ex ko na nagbigay sa akin ng cheap na engagement ring.
L- Love? Ah, bago mo?
Oo, at wala kang pakialam.
Pero, pero bakit ba? Dahil ba to sa singsing na binigay ko sa'yo? Kay, intindihin mo naman ako. Breadwinner ako. Kahit gustuhin ko man bumili ng mamahaling singsing, mas pinili ko na lang mag-invest sa ma...
Ano ka ba? Pwede bang tumigil ka na? Alam mong mas lamang siya kaysa sa'yo. Dahil binibigyan niya ako ng mga mamahaling alahas, sapatos at singsing. Lahat ng mga mamahaling hindi mo nabigay, binigay niya sa akin. Kaya kung pwede, mag-move on ka na lang.
Pero mahal kita.
Hoy, tumigil ka nga pare. Hiwalay na kayo, di ba? Matuto kang lumugar. Ha?
Tara na, love. Hayaan mo na yan. Ikaw, maghanap ka ng babaeng ka-level mo, hindi ako. Love, wag mo naman akong iwan dito ulit. Mag-celebrate tayo ng anniversary natin.
Ano ba, Kay? Alin ba ba sa kailangan kong pumunta sa office ang hindi mo maintindihan, ha? Paganahin mo nga yung utak mo.
Kasi love, palagi na lang tayong ganito tuwing lalabas tayo. Hindi tayo nagtatagal dahil nagmamadali ka. Tapos ano, malalaman ko na hindi sa office yung punta mo, kundi sa babae mo.
Huwag ka nga mag-emote dito. Nakakahiya ka. Ano ba bang gusto mo, ha? Binigay ko naman lahat, ha? Sapatos, bags, alahas, at ibang mga materyales. Ano? Ano ba bang gusto mo? Pera. Pera ba? Sige, pera. Hmm. Pera lang naman pala eh. Hmm. Hmm. Manahimik ka lang. Hmm?
Love, gusto ko lang naman yung pagmamahal mo. Gusto ko lang yung oras at atensyon mo. Aanhin ko yung mga binibigay mo kung hindi ko nararamdaman yung totoong pagmamahal mo.
Huwag ka nga magdrama dyan. Alam mo, alam mo, ang O A mo. Ang O A mo. Diyan ka na nga.
Kay?
Uy, kamusta? Ang tagal din nating hindi nagkita ah.
Ah, eto, okay naman. Ah, ikaw ba? Mabuti, nakabisita ka sa restaurant ko.
Restaurant?
Ah, oo nga pala, hindi mo alam. Ah, yes, restaurant ko. Naalala mo ba yung mga panahon na binigyan kita ng engagement ring? Yung tig two hundred ninety-nine? <laughs> Ah, sabi ko nga nun, eh, pag lumago tong business na to, eh, papalitan ko ng mas mamahalin. And luckily, naging success, naging successful yung tong restaurant. Eh, kaso lang, wala ka na.
Really? Wow. Sobrang galing mo naman. Congrats pala ah. Tsaka, sorry ah. Kung alam ko lang sana.
Ano ka ba? Wala na yun. Kalimutan na natin yun. Ah, nga pala, ba't, ba't naparito ka? Anong ginagawa mo? May hinintay ka ba?
Ah, anniversary kasi namin ng boyfriend ko, yung pinakilala ko sa'yo dati.
Ganun ba? Ah, nasan siya? Ah, papunta pa lang ba?
Ah, ano kasi, umalis na siya.
Ah, ganun ba? Akala ko anniversary niyo.
Oo nga, pero wala naman siyang time sa akin. Nabibili niya nga yung mga gusto ko, pero yung pagmamahal, oras at atensyon niya, halos limusin ko na sa kanya. Hindi tulad mo noon na kahit walang pera, basta magkasama, masaya. At ramdam na ramdam ko yung totoong pagmamahal mo.
Pero, mahal mo naman siya, di ba?
Oo, dati. Pero ngayon, na-realize ko na ikaw pala yung mahal ko. Yung pagmamahal mo pa rin yung hinahanap-hanap ko. Hindi pa naman huli ang lahat, di ba?
Pero kasi,
Kurt, kahit mag-propose ka pa gamit yung pinakamura na singsing, tatanggapin ko ulit. Basta bumalik ka lang sa akin ulit. Kasi napagtanto ko na tama ka. Hindi naman sa halaga ng singsing nakabase ang pagmamahal nating dalawa, di ba? Kundi sa kung paano mo ko itrato ng tama.
alam mo kay, masaya ako sa mga realization mo. Pero, iba na kasi yung gusto ko pakasalan.
Ha? Ano yung ibig mong sabihin?
Hi, love! Sorry ha, bumaba na ako sa car. Ang tagal mo kasi.
I'm really sorry, love. Ah, nakita ko kasi si Kay. Siya nga pala yung ex ko.
Girlfriend mo?
Ah, Angelica nga pala. Fiancé ko. Siya nga pala yung babaeng kasama ko sa mga panahong nagsisimula pa lang ako. Ah, siya yung babaeng nagsumuporta sa akin. Hindi ko alam kung makakaya ko kung wala siya. Hindi ko alam kung maabot kong lahat ng to kung wala siya.
No, love. Dahil yan sa sipag at tiyaga mo. Kung hindi ka nagtiyaga, nung panahong walang-wala ka, hindi mo makakamit to.
Mahal na mahal talaga kita, love. Very supportive mo.
Hmm. Sige na, babalik na muna ako dun sa sasakyan. Take your time ha, baka may pag-uusapan pa kayo. Maghihintay na lang muna ako dun.
Ah, sige, love. Susunod ako. Sige.
Ah, Kurt, pwede magtanong?
Ah, sige.
Bakit siya?
Actually, Kay, simple lang. Ah, sa panahon kasing walang-wala ako, siya yung nanatili. Tinanggap niya yung mga mumurahing bagay na ma-afford ko noon. Kaya ngayon na meron na ako, ibigay ko lahat, lahat ng bagay na deserve niya. At, Kay, alam mo, wala naman masamang magkaroon ng standard. Tsaka, choice mo yun eh. At naiintindihan kita. Pero, hindi naman ibig sabihin na yun lang yung kayang ibigay eh. Wala na akong pa- wala nang pangarap o wala na akong pangarap. Alam mo, Kay, kami mga lalaki, minsan, tahimik lang, pero may mga pangarap din sa buhay at may mga plano na. O siya, ah, kailangan ko nang umalis. Hinahanap na ako ng fiancé ko. And hopefully, mag-enjoy ka sa restaurant ko. Ingat ka.